Karamihan sa mga introvert na tao ay sanay nang mabuhay kahit hindi pinapansin. Natuto na silang umunlad sa katahimikan at namumulaklak sa lilim. Ang pagiging invisible ay naging tahanan na nila, isang tahimik na kanlungan mula sa ingay ng mundo. Pero ang ma-misinterpret, ibang usapan yan. Dahil ang ma-misinterpret ay hindi lang basta hindi ka nakita, iniba ka. Biglang hindi na ikaw ang nakikita ng mga tao, kundi isang distorted na version na suot ang mukha mo. Isang karakter na nabuo mula sa mga maling hinala at mabilisang panghuhusga. Sa video na ito ay sisisirin natin ang silent pain ng mga introvert. Hindi yung pain ng pagiging hindi napapansin, kundi ang mas masakit pang sugat ng pagiging misinterpreted. Number 1. Tahimik lang pag hindi napansin, pero maingay sa isip pag na-misinterpret. Para sa mga introvert, ang pagiging hindi napapansin ay isang bagay na natutunan na nilang kayanin. Masakit, oo. Parang pagiging invisible, pero ito ay isang uri ng sakit na tahimik. At sa tahimik, doon sila sanay. Doon sila nag-iisip, nagdaramdam at muling bumabangon. Pero ang ma-misinterpret, ibang klaseng laban yan. Hindi ito nagdadala ng katahimikan, kundi ingay. Maingay, paulit-ulit at walang tigil na ingay sa loob ng isipan. Dito na nagsisimula ang pag-ikot-ikot ng kanilang mga iniisip. Hindi yan ang ibig kong sabihin. Mali ang pagkakaintindi nila. Bakit palagi nilang ganito? Umiikot sa isip nila ang buong usapan na parang sirang plaka. Bawat salita, inuulit. Bawat sagot, binabago sa imahinasyon. Hindi ito tungkol sa paghahanap ng approval. Ito ay tungkol sa sakit na ma-misinterpret. Sa mga introvert, ang ma-misinterpret ay parang pagsasalita ng puso gamit ang isang wika na sila lang ang tunay na nakakaintindi, habang ang ibang tao ay paulit-ulit itong tinatranslate ng mali. Parang pagbibigay ng tula sa isang taong puro numero lang ang alam. Number 2. Akala ng mga tao mahina ang mga introvert dahil hindi sila maingay mag-react. Maraming tao ang nagkakamaling iniisip na kahinaan ang quiet personality ng mga introvert na tao dahil lang hindi ito sinasabayan ng ingay. Pero ang tunay nilang kapangyarihan ay hindi nakikita sa matitinding reaksyon o engranding mga pagpapakita. Nasa kakayahan nila itong manatiling kalmado at matatag habang ang paligid ay gumuguho. Hindi sila sumisigaw para marinig. Hindi rin sila gumaganti para lang patunayan ang sarili. Sa halip, tumutugon sila gamit ang katahimikan, pagpipigil at malinaw na pag-iisip.
Pero sa mundong madalas ihambing ang lakas sa dami ng ingay, ang ganitong uri ng katahimikan ay nakikita bilang pag-surrender. Pero hindi nagsusurrender ang mga introvert na tao. Pinipili lang nila ang kapayapaan kaysa sa ego, ang karunungan kaysa sa padalos-dalos, at ang pagiging totoo kaysa sa drama. At ang ganitong klaseng strength na tahimik, disiplinado at totoo ay sobrang bihira. Kaya't madalas hindi ito nakikilala hanggang sa ang ibang tao na mismo ang tuluyang mabasag sa kapipilit na magpanggap na meron sila nito. Number 3, napagkakamalang walang pakialam ang mga introvert pero independent lang talaga sila. Ang mga introvert ay hindi kumakapit, sila ay dumadaloy. Hindi nila kailangan ng paulit-ulit na paalala para maramdaman o magpakita ng pagmamahal. Ipinapadama nila ito sa presensya, hindi sa palabas. Pero sa mundong nahuhumaling sa mga instant replies at makukulay na pagpapakita ng emosyon, ang tahimik nilang pagiging independent ay madalas na pagkakamalang pagiging walang pakialam. Kapag kumuha sila ng day off para sa sarili, may mga nagpapanik. Kapag hindi sila sumagot, may mga nag-iisip na kinalimutan na sila. At kapag tunay silang nag-e-enjoy sa pag-iisa, tinatawag silang cold o walang interes. Ang hindi alam ng karamihan, malalim din magmahal ang mga introvert, pero sa ibang paraan. Hindi sila maingay o magarbo. Sila ay precise, tahimik, tapat. Naaalala nila ang mga maliliit na bagay, ang paborito mong kulay, kung paano mo iniinom ang kape mo, at yung mga kwentong minsan mo lang sinabi pero tumatak sa kanila. Hindi ka nila bubuhusan ng mga emojis o non-stop na atensyon. Sa halip, ang inaalok nila ay mas bihira. Isang tahimik at sagradong espasyo kung saan makakahinga ang kaluluwa mo. Hinahandle ng marahan, araw-araw, nang hindi nangangailangan ng performance. Number 4. Napipilitan magpanggap ang mga introvert para lang hindi ma-misinterpret. Dumarating ang punto na kahit ang pinakatapat na mga introvert ay napapagod. Napapagod sa paulit-ulit na mga tanong, mga panghuhusga at mga maling pagkakaintindi. Lagi silang tinatanong ng mga tao na, bakit ganyan ka? Bakit hindi ka ngumiti? Bakit ang lalim mo masyado? Kaya unti-unti natuto silang mag-perform. Ngumingiti kahit hindi nila feel, tumatango kahit hindi sila sang-ayon, nakikisabay sa enerhiya ng paligid kahit ubos na sila sa loob. Lahat para lang hindi ma-misinterpret. Hindi ito panlilinlang, ito'y isang anyo ng emotional camouflage. Pero sa bawat kilos na hindi totoo, unti-unti silang lumalayo sa sarili nilang authenticity. At sa paglipas ng panahon, nakakalimutan na nila kung paano maging totoo, kung paano ang tahimik ng walang paliwanag, kung paano lang basta umiral nang hindi nag-a-adjust para sa iba. Oo, tuloy pa rin ang kanilang pakikibaka sa mundo. Pero kapalit nito ay ang tahimik na pain ng unti-unting pagkawala sa paningin ng mundo.
Number 5, sinasabihan ng introvert na magsalita ka pero hindi naman tunay na pinakikinggan. Isa sa pinakamalupit na irony para sa mga introvert ay ito. Sasabihan silang magsalita, pero kapag nagsalita na sila, wala namang tunay na nakikinig. Hindi sila nagsasalita para lang mapuno ang katahimikan. Nagsasalita sila kapag may saysay, kapag pinag-isipan, kapag totoo ang nais nilang iparating. Pero kapag sinalubong ang kanilang mga piling salita ng mga putol-putol na tugon, mababaw na mga reaksyon o tahasang pagwawalang bahala, hindi lang sila nababastos, nasasaktan sila. Hindi dahil gusto nila ng pagsang-ayon, kundi dahil umaasa silang matanggap. Ang bawat salita ay may bigat, may laman ng enerhiya, damdamin at pag-iisip. Kaya kapag hindi sila pinakinggan ng malalim, pakiramdam nila ay parang tahimik na pagnanakaw ang nangyayari. At dahil doon, muli silang lumalayo. Hindi dahil sumuko na sila, kundi dahil nagluluksa sila. Nagluluksa para sa mga lingwaheng panloob nila, isang wika ng katahimikan, lalim at sinseridad na muling hindi narinig sa mundong sobrang maingay para mapansin. Number 6, ang katahimikan ng mga introvert ang nagiging lona ng ibang tao. Para sa mga taong hindi marunong tumingin ng malalim, ang mga introvert ay madalas na napagkakamalang blankong pahina, mga espasyong tila kailangang punuin ng mga sariling akala, takot at kwento ng iba. Ang kanilang katahimikan na dapat sana'y pinapahalagahan bilang anyo ng lalim at pagninilay ay nagiging parang canvas kung saan ipinipinta ng iba ang sarili nilang mga insecurities. Mayabang yan. Sigurado lonely siya. May tinatago yan. Parang hindi totoo yung taong yan. Wala sa mga ito ang tunay na refleksyon ng kung sino talaga sila, pero napipilitan pa rin silang ipagtanggol ang sarili laban sa mga kwentong hindi nila ginawa. Nakakapagod sa isip, parang unti-unting binubura ang pagkatao nila. At ang mas masakit pa, lalo silang na-isolate. At sa pinakamasaklap na yugto, kapag tuluyan ng hindi sila tunay na nakikita, unti-unti silang nawawala. Hindi sa mundo, kundi sa sarili nilang pagkakakilanlan. Number 7. Umaalis ang isang introvert sa mga usapan na may pakiramdam ng loneliness. Madalas ginagawa ng mga introvert ang lahat para lang makipag-connect. Nagpapakita sila, ngumingiti kahit mabigat, nagsishare ng mga maliliit pero mahalagang bahagi ng kanilang sarili. Pero kahit anong effort, madalas din umaalis sila sa mga usapan na mas ubos kaysa sa dati. Hindi sila napuno ng interaction, na-drain sila. Nanatiling nakatago ang tunay nilang sarili, ikinubli sa likod ng socially acceptable version na napilitan lang nilang gampanan.
Ito ang tahimik na trahedya ng pagiging misinterpreted. Hindi palaging galit o tensyon ang sakit. Minsan, emptiness. At yung kawalan na yon, may dalang kakaibang sakit. Hindi ito yung katahimikan na komportable sila. Ito ay pagputol ng koneksyon. At para sa mga introvert na higit na naghahanap ng katotohanan kaysa sa atensyon, mas masakit ang ganitong disconnection kaysa sa kahit anong pag-iisa. Number 8. Kapag laging nami-misinterpret ang mga introvert, mas lalo silang lumalayo. Hindi naman talaga gustong mag-isolate ng mga introvert, pero habang tumatagal, napipilitan silang umiwas. Ang pagiging misinterpreted ay tumitigil sa pagiging simpleng hindi pagkakaintindihan at nagsisimulang maging isang tahimik na trauma. Bawat maling akala, bawat kwentong ipinapataw sa kanila ay nagiiwan ng bakas. Isang kirot na dahan-dahang nagiging emotional armor. Unti-unti, mas kaunti na ang ibinabahagi nila. Mas kaunti ang ipinapakita. Mas bihira na silang magsalita. Hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa pagod. Dahil kahit anong pagsubok na ipaliwanag ang sarili, maling pagkakaintindi pa rin ang isinusukli. Kaya sila'y lumalayo, nagiging sagrado ang kanilang panloob na mundo. Parang tula na hindi basta-basta binibigkas, maliban sa mga taong marunong bumasa ng may respeto. Hindi sila nagiging bihasa sa pakikipag-ugnayan sa marami, ngunit bihasa sila sa wika ng katahimikan, kung saan hindi na sila nasasaktan ng mga misinterpretation sa kanila. Number 9, nagsisimula ng magduda ang isang introvert kung may makakaintindi pa ba sa kanya. Para sa maraming introvert, ito ang pinakamalalim na sugat. Hindi lang ang sakit ng pagiging hindi naiintindihan, kundi ang tahimik na kirot ng pakiramdam na baka sila ay hindi talaga mababasa. Unti-unti nilang kine-question kung may tao pa ba talagang kayang damhin ang kabuuan nila, ang kanilang lalim, ang mga patong-patong na damdamin, ang wika ng emosyon na mas nararamdaman kaysa sa sinasabi. Lahat ito ay tila nagiging sobrang komplikado para sa mundong hindi marunong magbasa ng tahimik. Kaya sila ay lumalayo, hindi sa paraang dramatiko, kundi sa paraang sinasadya. Nagtatayo sila ng panloob na kuta. Walang tulay, walang paanyaya. Mas pinipili ang pag-iisa kaysa sa paulit-ulit na pag-asang baka may makakita sa tunay nilang anyo. Hindi na sila umaasa ng pang-unawa mula sa iba. Hinahanda na lang nila ang sarili para sa mga maling pagbasa sa kanila. At sa pagdaan ng panahon, natuto silang mamuhay sa ganitong klase ng pag-iisa. Natatagpuan nila ang aliw sa sarili nilang presensya. Sila mismo ang nagiging saksi ng sariling kaluluwa sa panahong wala ng iba. Ngunit sa mga tahimik na sandali, bago matulog, may isang munting apoy na nananatiling buhay. Pangungulila. Isang marupok ngunit matatag na pag-asang baka. Baka may isang tao dyan na sapat ang katahimikan, lalim at presensya para basahin sila sa paraan na noon pa man ay inaasam nilang maunawaan.
Number 10, akala nila tahimik lang ang isang introvert, pero nasa observation mode pala ito. Madalas na pagkakamala ng mga introvert na passive, pero ang totoo sila ay mga matatalim na tagamasid. Bawat sandali ng katahimikan nila ay hindi kawalan, kundi lalim. Habang ang iba ay naghuhunahan magsalita, ang mga introvert ay tahimik na nakikinig sa emotional frequency ng paligid. Napapansin nila ang mga bagay na madalas hindi napapansin ng karamihan. Ang bahagyang bitak sa isang pilit na ngiti, ang biglaang pagbabago ng postura, at ang tensyon sa hangin kapag may taong hindi totoo sa sarili. At dahil hindi sila agad sumasagot o nagpapakita ng matitinding emosyon, madalas silang ma-misinterpret bilang walang pakialam. Pero sa likod ng mahinahong anyo nila, may isipan na aktibong nag-oobserba, kumukuha ng mas maraming insights sa ilang segundong katahimikan kaysa sa buong pag-uusap ng iba. Hindi man malakas ang kanilang presensya, malalim at makapangyarihan naman ito. Isang uri ng engagement na hindi madaling makita, maliban na lang kung marunong kang tumingin ng mas malalim. Number 11. Akala ng iba may tinatago ang mga introvert, pero pinoprotektahan lang nila ang kanilang kapayapaan. Madalas mapagkamalang sarado o mailap ang mga introvert, pero ang totoo, mapili lang talaga sila. Hindi sila nagbubukas para lang mapalakpakan o tanggapin. Hindi sila nagsasalita para lang marinig. Nagbubukas lang sila kapag ang espasyo ay pakiramdam nilang sapat na sagrado upang hawakan ang kanilang katotohanan nang hindi ito nababaluktot o nasisira. Sa isang mundong palaging humihingi ng openness, ang tahimik nilang paninindigan ay madalas na napagkakamalang pagtatago o pag-iwas. Ang hindi naiintindihan ng karamihan ay hindi lahat ay may karapatan sa kanilang kwento. Hindi lahat ng espasyo ay ligtas, at hindi lahat ng tanong ay dapat sagutin. Minsan nananatili silang tahimik, hindi dahil natatakot sila o may tinatago, kundi dahil masyado nilang malalim na nararamdaman ang lahat para ipilit ang mababaw na salita. May mga damdamin na sobrang maselan, hindi nabubuhay sa ingay ng pag-i-explain. Ang pagbabantay nila sa kanilang kapayapaan ay hindi pagtatago, kundi pagpaparangal sa sarili. Isa itong tahimik na karunungan, isang boundary na isinilang mula sa matibay na respeto sa sarili. At kung hindi ito komportable para sa iba, ang problema ay hindi ang pagiging totoo ng introvert, kundi ang discomfort ng iba sa lalim na hindi nila maabot. At number 12, akala ng mga tao hinuhusgahan sila ng introvert, pero tahimik lang talaga sila. May mga tao na hindi mapakali sa presensya ng isang introvert. Hindi dahil may ginagawang masama ang introvert, kundi dahil ang katahimikan nila ay parang salamin na nire-reflect ang ingay sa loob ng ibang tao. Yung ingay na matagal na nilang iniiwasan.
Kahit walang sinasabi, ang introvert ay nakakalikha ng espasyo kung saan ang iba ay napipilitang harapin ang sarili nilang mga iniisip at dahil doon nakakaramdam sila ng discomfort na madalas ay nauuwi sa maling akala na sila'y hinuhusgahan. Kaya lumalabas ang mga tanong tulad ng, bakit ang tahimik mo? Bakit ang cold mo? Hindi dahil may mali sa introvert, ngunit dahil nagkaroon ng salamin sa sariling kaba, ingay at insecurities ng ibang mga tao. Pero yung introvert, hindi sila humuhusga. Nandyan lang sila. Tahimik, buo at totoo. At para sa ilan ang ganitong uri ng presensya, yung walang arte, walang pagpapanggap, ay masyadong tapat para manatiling komportable. Ang mga introvert ay hindi naghahanap ng spotlight. Naghahanap sila ng sincerity. Hindi sila uhaw sa mga papuri o palakpakan. Ang tunay nilang hinahangad ay ang mabasa ng tama. Kapag sinasabi ng iba na sila ay mahirap basahin, kadalasan mas tungkol ito sa tagamasid kaysa sa taong tinitignan. Baka ang problema ay hindi ang pagiging komplikado nila, kundi ang kakulangan ng pasensya ng iba. Ang kaluluwa ng isang introvert ay hindi nagsasalita sa mga pamagat at ingay. Nagsasalita ito sa mga gilid, sa talinhaga at sa liwanag ng buwan. At tanging ang mga taong may sapat na pasensya, presensya at lalim ng pagtingin lang ang makakaunawa sa mga katotohanang pinipiling ipahayag ng mga introvert nang hindi kailangang sambitin. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Hazel LT. Sabi niya, marami ako nalalaman at natututunan sa mga videos mo sa pagiging introvert ko. Mas lalo ko pang nakilala ang totoong ako. Lagi akong nanonood sa mga videos mo at napapangiti dahil dito. 80% ata sa pagiging introvert ko ang na-unlock mo sa mga videos mo. Salamat po, Sir eypii. Sabi naman ni Jig0719, solid po. May kilala po ako na introvert at parang na-experience ko halos lahat ng mga sinabi niyo po. Salamat po kasi sobrang helpful ng mga videos niyo po. At ayon naman kay Lala Alab, maraming salamat po sa content mo. Habang pinapanood ko ito, marami ako natutunan. Lalong-lalo na sa pakikipagsalamuha sa mga taong may dalang negatibong pag-iisip. At shoutout din kila Annalyn Granada, Emma Villanueva, Pritzy Suarez, Pax Tumulak, Marie Delightworker, Master Buten, Carlo Marcos, Kalayaan Kapayapaan, Louie Borlongan, Sabotahe Rap Vlog, Jola Short Video, Ramlat, Kati, Lorena Bintas, Talang Kate, at kay Dennis Aransanso. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na napapaamo ng mga introvert ang isang tao nang hindi niya namamalayan? Panoorin mo sa video na to.